Oh, grabeng langaw, oh. May poultry dito sa <clears throat> tabi ng baryo. Pero ano, naglalagay. Tuwing Pasko, December, nagbibigay ng mga manok. Kaya hindi siya pinipetisyonan sa mga bahay-bahay. Tapos, sa DENR, naglalagay din. Pero itong poultry na ito, katabi ito ng barangay, dalawang barangay, nasa gitna. Bale, 1, 2, 3, 4. Bale, limang barangay ang apektado. Tingnan nyo, oh. Dito kami sa farm namin. Nasa 3 kilometers. Almost 2 kilometers away. Mula dyan sa, ano, sa poultry. Pero hindi nila pinipetisyonan dahil tuwing Pasko raw, nagbibigay ng manok. Mga karne ng manok ng may-ari. O, tignan nyo, oh. Napakalayo pa namin, ha. Mas lalo na doon sa malapit, kalapit nung kan, poultry. Oh, yan, oh. Kami, oh. Ganyan, ganyan dito. Tapos, hindi rin makapurma ang gobyerno dahil naglalagay din, wala rin. Hindi mapetisyonan. Dapat yan, mapetisyonan yan. Daming langaw, oh, grabe. Oh. Oh. Oh, oh. Ay! Ganyan. Oh. Oh, grabe yung langaw na to. Oh.
So, lumagal na lahat, no?
Oh, oh, Oh.
Grabe. Grabe naman yan.
Ang langaw, ang dami.